Ang sipag ni Madam kahit gabi na.
At yung mga katulad nila mga idol, di ba? Andun yung mga pagsusumikap uh, na talagang uh, itaguyod yung uh, pamilya. Ayan si Madam. So kahit gabi na, uh, yung panindang ito para ito sa mga piyesta, para ito sa mga uh, malalaking okasyon, pero kahit yung normal na walang okasyon ngayon, tingnan nyo, uh, nagbibenta pa rin si Madam.
Ah, habang kinukuha ko ang uh, video na ito mga idol, ano, na-amaze ako sa sipag at uh, tiyaga ng uh, mga individual na mga negosyante na katulad nila na talagang nagsusumikap, lumalaban sa buhay kahit na alam naman nating lahat na sobrang hirap ng sitwasyon ngayon para uh, kumita ng pera para sa ating pamilya. Pero tingnan niyo sila, di ba, nakaka-inspired. Uh, kahit ako, talagang uh, bumibilib ako sa ganitong klaseng mga tao na lumalaban ng patas para kumita ng pera. At saka sana naman huwag uh, mauwi sa uh, walang uh, kwenta yung kanilang mga pagsusumikap. Uh, kaya sa mga uh, anak ng mga uh, negosyanteng ito, uh, sana uh, mag-aral kayong mabuti uh, para naman uh, kahit paano ay uh, masuklian nyo yung uh, hirap na pinagdadaanan ng mga magulang ninyo sa mga estudyante. At siyempre, sa member ng mga pamilya ng mga masisipag ng mga tinderang ito, uh, huwag naman kayong abusado at saka tumulong naman kayo sa kanila na kahit paano ay uh, lumago ang kanilang negosyo. Sa halip na kapag uh, inabutan kayo ng pera, eh, kung ano-ano yung mga gagawin ninyo at bibilhin ninyo.